Hello mga guys, meron tayo sa yung i-share na video. Pag-install ng ano, yung nauso ngayong busina, yung
TikTok horn.
oh, TikTok horn, makita natin sa YouTube, sa Facebook, na kapag nakadaan yung mga truck, mga buses, anong klaseng sasakyan, ay sumasayaw ang mga kabataan, inaabangan talaga nila.
Sumasayaw.
So ito yon i-install natin para uh, makatulong tayo sa inyo, makakuha kayo ng idea.
Dai.
Sakaling bibili kayo at gustuhin nyo rin lagay sa inyong mga sasakyan, ito, tricycle lalagyan natin to. So install natin. Ito ay in-order lang din sa Lazada, four hundred sixty.
Lazada.
So mamimili ka, itong binili niya ay eight tone lang music na sa horn. So install natin. Meron lang siyang ano dito. Meron siyang one, ilang wire?
Iya.
One.
Apat.
Meron siyang four wires. At saka dito sa likod mga ano, meron naman. Yan o, kita niyo yan. Meron naman siyang install instruction eh. So kaya binidyo natin to para isayang naman, para mailagay natin sa ating mga sa YouTube, malagdag, madagdag din sa YouTube natin. So ito, install natin. Tara. Yan mga guys. So install na natin. So itong wire, unahin natin yung kulay black. Yung black sa ground. Okay. Lagay natin to. Itong black, meron siyang wire na yellow na may line na green. Okay, tapos ito ay brown, tapos solid na blue. So itong brown tsaka yung solid na blue, papunta natin to sa connection ng ating uh, busina. So ito, meron na tayo dito yung itong dilaw. So i-connect nyo lang yan, balatan nyo tapos i-connect. Yan. Okay. So ito pala may mga ano na to, may direct na sa na relay, kaya hindi na sa kailangan, hindi ka na kailangan bumili ng relay. Meron na siyang relay, kaya hindi ka na kailangan bumili ng relay para uh, install ito. So itong nabili, meron siyang relay sa loob. Kaya ran. Panoorin yung mga kawat I Do para makuha nyo yung idea. Madali lang naman siyang ilagay kasi yun lang, kung talagang ayaw mo talaga, ipapagawa mo sa mga shop, motor shop, pwede rin. Pero kung mapanood mo tong video na to ay ano lang,
Yung ilaw nga eh, saan natin ilalagay?
ilaw na.
No.
May ilaw ba yan?
Oo.
Ah, wala nang ilaw yan?
Hindi, gumagana to. Pero diyan mo ilalagay para pag magbusina, ilaw.
Ayan.
Oo.
Dito sa isang ano, isang yan na yan. Baka magastos masyado sa battery.
Hindi.
So ito na, tapos na natin yung ano, yung napakadali lang, ito ground. So yung switch dito ng motor ay sa ground siya. So ito sa switch to, akyat dito sa handle. Ito yung push button dito. Okay. So ito yung black. Tapos itong dalawa out na to, papunta ng busina natin. Ito dalawa kulay, left and right to sa busina. Tapos itong isa ay ano to, positive. So dahil positive yan, nilagyan natin ng fuse na ilang amperes to. Depende sa inyo kung lalagyan nyo ng, amper, ng fuse. Pero dahil may fuse dito na sobra, hindi na spare na fuse. So gagamitan natin ng fuse, okay, five or ten amperes pwede na para sa safety. So lagyan natin ng fuse yan.
Huwag mo susubo yan.
So ito na. So itong dilaw na may green, nilagay natin ng fuse. So agad-agad lagyan natin ng electrical tape para iwas short. Okay, so na makadali lang ito, wala pa yata sa kalahating oras install. Kung alam mo na yung mga wiring ng... Pero madali lang siya kasi doon ka lang naman magtatap sa dito sa mga wire na nakalagay na. So ito na, itatap na natin ito. Yung dilaw na may line na green, itatap natin sa positive. Okay, yan, tap na. Parang nakakagulat, baka biglang tutunog.
<laughs> Alis dyan mo ay.
Napatak, napatakbo tayo hindi sa oras.
Oh,
So lagyan natin palagi ng tape para hindi siya mag hindi mag-ground. Kaya palagi yan. Okay. So tandaan, itong ating motorsiklo ay gasolina. Kaya pag mayroong mga spark-spark dyan, uh, hindi maganda. Baka abutin niya yung gasolina. Uh, masunog ang unit. Kaya ingat-ingat palagi abang nag-install. Kaya pag nagbalat, tipan agad para safe, para malayo sa spark. So, yun na. So, yun na mga guys. Akin na. Yun na mga guys, kadali lang yung ilagay natin. So, ngayon subukan natin kung totoo nga yung ano yung nakita natin. So, ito na, ulit natin. Ito yung binili natin. Ito yung unit sa... Okay. So, yun. Kita niya narinig. Ito.
Okay na, mamaya na. Ito ay live. So nilagay natin ng fuse. Tapos itong brown. Pupunta yan sa busina natin sa kaliwa. Tapos ah, itong blue. Tapos yung brown sa kanan. Tapos ito ay sa switch to.
Black.
Sa handle switch.
Ah.
So napakadali lang. So na-install natin ito. Ah. Pakinggan nyo.
Apa.
O, yun. O, diba? Okay, mamaya na. So sigurado yan, may enjoy na yung mga bata. Saka sino mang makakarinig, mapapasayaw. So pili natin iba. So number ano natin, ayun ay number five. Ito ay number five. Ano kaya? Ganun din. So number six.
Five.
Iba din. So may pagkakaiba. Number eight. O yun, maganda. So number eight, tsaka yung number five, sa selector niya, yung nausong busina. Yung number one, subukan natin. Ay, pambira, gaganda pala to. Number two pala yun, number one. Number one ay plain lang. Number two, number three, number four, pangit number three, four. Yon. So, yun yung nausong busina natin. So, in-install natin. So, napanood nyo. Uh, sana nakatulong sa inyo ng, nakatulong sa inyo, kuha kayo ng idea paano install itong music horn na binili lang din sa online. Ito siya. Mamimili kayo, merong twelve. Ito eight lang yung binili ng kaibigan natin. So, yun lang, apat na wire. Madali lang install. Yung dalawang, yung solid na blue sa kaliwa ng busina mo.
Wow, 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 Pedro.
Yung brown sa right. Tapos ito yung yellow na may line na green. Live na yan. Galing din sa E C C ng ating mga motor.
Oh, baby
Pag sinusi, patakbo yung positive dito. So nilagyan natin ng fuse. Tapos ito, yung isang block dito, ay diretso natin sa handle switch, yung sa push button ng busina. So dyan lang tayo at nagtatapos yung ating video. So salamat, please uh, subscribe and click the notification bell para sa mga video pa natin na isi-share sa inyo. Salamat sa mga nagsusuporta sa atin. Sa mga nag-subscribe, salamat po at uh, God bless po.
Ito hindi natin nilagay.
Okay, so God bless. Thank you po.